Humingi ang singer-actor na si Janno Gibbs ng public apology mula sa Quezon City Police District matapos ang mali umanong proseso na ginawa nila kaugnay sa pagkamatay ng kanyang ama. Naglabas din siya ng hinanakit sa vloggers na gumawa niya ng malisyosong content online. Saksi si Mark Salazar.
Galit habang nagluluksa ang aktor at singer na si Janno Gibbs sa kanyang pagharap sa media. Mali raw ang paghawak ng P N P sa investigasyon ng pagkamatay ng kanilang ama, ang aktor na si Ronaldo Valdez. Dumagdag pa ang mga malisyosong content ng ilang vloggers tungkol sa nangyari.
I do not wish this on anybody else. That's why I'm doing this. Ayoko nang mangyari sa ibang tao itong nangyari sa amin.
Pinakamabigat na sinisingil ni Janno Gibbs sa P N P ang pagkakalik ng maselang video ng kanyang amang nakahandusay noong December seventeen. Video na kumalat sa social media. Ang sabi noon ng Quezon City Police, ang video ay kuha ng mga pulis na rumisponde sa bahay ni Janno bilang bahagi ng case documentation. Pero aminadong hindi ito dapat kumalat. Inirereklamo rin ni Janno ang pag-leak ng kanyang salaysay at ang larawan habang pinaparaffin test siya.
Same day pa lang yun. Um, eh, so I told uh, the police I was with. Sabi ko, ano to? Sabi ko, ang sagot sa akin, ako sir, hindi natin maiiwasan yan eh. Kasi pinapasa talaga namin sa mga superior. And also our address, which uh, uh, endangered us. Kasi nandun yung address, full address na ano. Aba, may camera crew dun na nakaganon sa second floor na nakunan ako nagpa-paraffin. So nagalit yung doktora na nagpa-paraffin. Sabi niya, sino yun? Habulin niyo. Ganun, ganun. Pa- Hinabol nila, bumalik, wala na po eh. Sabi ng doktora, sino ang tao sa baba? Wala po. Wala pong tao sa baba. So anong anong klaseng police station yun? Walang bantay.
Sabi pa ni Janno, tila hindi rin daw maayos ang ginawang pagproseso ng pulis sa crime scene.
After nine days, they text to re- uh, retrieve the slug. The slug of the bullet. Hindi nyo na gawa yun yung nung araw na yun? Dami nyo ah. Anong pinrocess nyo? Diba? Nine days after na, ay, yung slug nga pala. Diba?
Tapos, hinihingan pa nila, pwede ba natin i-recreate yung scene? Ha? Nag-process na tayo eh.
Wala rin daw awa ang ilang netizen sa pag-imbento ng intriga at malisya sa kwento sa ngalan ng likes at shares.
I'd like to call out some of the vloggers. Ang thumbnail niya, Janno Gibbs, umamin na. Laki ng kinita mo ah, pahingi. Ang thumbnail niya, inaa, uh, inamin ko, uh, inaamin ko ako ang mastermind ng lahat ng ito. Ginawa ko yon dahil kailangan ko ng pera. Ganito na ba kababa, kadesperado ang mga vloggers?
Sa mga tinutukoy na vloggers, mas nagpakita ng higit na galit si Janno.
Sa kanilang lahat, yung mga binanggit ko, and sa lahat, pati sa lahat ng mga netizens na nag-share, nagpasa ng video, I want to say shame on you. Or better yet, f you.
Hindi alam ni Janno kung paano hahabulin ng mga vlogger na wala namang pagkakakilanlan. Pero kahit ang mga natukoy ng mga pulis na may kinalaman, hindi na rin daw niya kakasuhan.
Pag nag-file kami and stuff, I will have to uh, reenact again. Uh, ikukwento ko na naman and mas trauma pa. Hindi pa nga kami nakakabangon. Eh.
Ang hinihingi na lang daw ng pamilya ay ang pag-amin ng mali ng P N P at isang public apology. Hininga namin ng pahayag ang Quezon City Police.
Tayo ay taus-pusong humihingi ng uh, paumanhin sa lahat ng uh, pamilya ng Gibbs, ganun din sa kanilang mga kaibigan, dahil doon sa sabihin na natin na sakit na naidulot noong uh, paglabas ng video. Kanina naman, right after the press conference, ay nakausap kami ni Mister Janno Gibbs sa telepono at ay doon ay naipahatid ko personally yung aming paghingi ng uh, paumanhin.
Hindi rin natatapos sa sorry ang istorya dahil walong pulis ang i-dismiss dahil dito at apat na original uploader ng video ni Ronaldo Valdez ang kakasuhan. Para sa G M A Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.